Kumusta po dyan sa GenSan? Kumusta sa Caraga? Kumusta po sa Mindanao?
Opo, kanina po nung tayo ay papunta dito, we took the early morning flight po. Medyo maganda po yung simula pero medyo magalaw po pagpasok natin ng Visayas and Mindanao hanggang pagbaba natin dito. Umaraw po ng konti, pero sa ngayon po medyo may kalakasan po yung ulan. So sa ngayon, sir, baka pwede akong mag-ulat sa inyo. No? Ito pong datos natin na ito ay as of yesterday po, no?
Please, please.
And continuously being validated by our NDRRMOC sa Camp Aguinaldo. At kung mamarapatin po ninyo, meron pong a total of, ito po ay for both Region 11 and Caraga, no?
Yes, sir. Okay.
Meron po tayong total of 31 na note na flooded areas. Yung iba po nagsasubside na. Meron po din tayong nai-record na 7 landslides na nangyari sa Region 11 at saka isa po sa Caraga. So a total of 8, no? Meron din po tayo nung tinatawag na soil subsidence, yung parang medyo umuurong lang po ito sa 11 po, ano, sa Region 11. We have a total of 52 barangays po affected for both regions. A total of 10,163 na mga pamilyang apektado or 36,188 po na mga katao.
Aha.
Meron po tayong a total of, as of yesterday po, 5 p.m., no? Meron po tayong 42 na evacuation centers catering to 1,019 families. Ito po ay combined doon sa dalawang rehiyon, ano?
Okay.
Or 3,385 na mga katao.
Aha.
At meron din pong, of course, yung mga naninirahan po outside the evacuation centers. Yung mga na preemptively evacuate po is totaling to 450 families for both regions po, no? Pero mas marami po ito sa Region 11 or a total of 2,226 po na mga katao. Meron din po tayong affected na roads and bridges, no? 10 po ang total for roads, no? At isa po sa bridges, no? Nakapagtala din po tayo ng power interruption na paisa-isa lang po, no?
Aha.
Water interruption, power interruption.
Okay. Yeah.
At meron din po tayong mga suspension of classes and work suspensions.